Alam po ninyo, kagabi po ay dumating kami bandang alas 10:30. Pumunta po kami sa Iloilo para sa 3-day pilgrimage. At ito po ang kauna-unahang pagkakataon na kung saan ang ating simbahan, ang simbahan ng Quiapo, ay bumuo ng isang pilgrimage tour upang puntahan ang iba't iba't makasaysayang mga simbahan sa lalawigan ng Iloilo. At sa aming paglalakbay doon, talaga namang naranasan namin kung paano ang maglakbay. May mga pagkakataon na kailangan mong maglakad, mapapawisan, kailangan mong magpahinga. At ganitong-ganito ang buhay ng ating nararanasan, na ang ating buhay ay isang paglalakbay, na ang ating buhay ay isang pakikipagsagupa, na ang ating buhay may simula at ang ating buhay ay may katapusan. Kagaya nga ng aming paglalakbay sa Iloilo, nagsimula ito mula kami sa iba't ibang bahagi dito sa Luzon, sa Metro Manila, pumunta sa Iloilo at muling nagbalik sa kani-kanilang mga tahanan. Ibig sabihin, tayong lahat din magbabalik sa tunay nating tahanan. At ang tunay nating tahanan, walang iba kung hindi ang langit. Kaya nga ang buhay natin dito sa mundo, lagi kong sinasabi, panandalian lamang. Anumang hawak na yaman mo, anumang ganda ng propesyon mo, anumang dami ng negosyo mo, panandalian lamang yan. Anumang ganda mo sa iyong kabataan, di ba? Tatanda at tatanda ka din. Anumang itim ng buhok mo, mamumuti't mamumuti ito. Anumang lakas ng tuhod mo, magkakarayuma at magkakarayuma ka din kapag ikaw ay nasa katandaan ng buhay mo. Anumang galing ng memorya mo, sa pagtanda mo, makakalimot at makakalimot ka ng maraming bagay. Isang pagpapatunay na walang pangmatagalan sa lupa, sapagkat ang pangmatagalan ay matatagpuan natin sa langit.
ang kaharian ng Diyos. Kaya nga kung inyong mapapansin, pinaalalahanan tayo sa Ebanghelyo, mawawala ang langit at lupa, ngunit ang salita ko'y hindi magkakabula. Ang salita ko ay hindi mawawala. Ang salita ko ay pang magpakailanman. Sino ang tinutukoy na salita dito? Walang iba kung hindi si Jesus Nazareno. Si Jesus ang salitang nagkatawang tao. Sa pamamagitan ng salita ng Diyos Ama, ito ay nagkakaroon ng katuparan. Ang salita ng Diyos makapangyarihan, nagaganap at magaganap. Ang salita ng Diyos nakakapagbago. Ang salita ng Diyos nakakapagpagaling sa mga may karamdaman. Ang salita ng Diyos mapagpatawad. Kaya nga anong habilin sa atin, anong paalala sa atin? Kumapit tayo sa salita ng Diyos, hindi sa salita ng tao. Karaniwan ang pangako ng mga tao, pag sinasabi ng tao, laging nababali. Ngunit pagmasdan ninyo, mula simula, mula pagkakalikha sa sanlibutan, ang bawat pangako ng Diyos, tinutupad niya. Wala siyang pangako na hindi tinupad. At isa sa magandang pangako ng Diyos ay ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya nga tayong lahat dito, nagsisimba, nagdadasal, at nagdidebosyon dahil para dito, para sa ating kaligtasan, para sa buhay na walang hanggan. Dahil sinasabi natin na ang buhay natin sa lupa, panandalian lamang, darating ang araw na tayo ay mamamatay at tayo'y magpapaalam sa buhay na ito. At tayo ay naniniwala na hindi kamatayan ang huling salita, kung hindi ang awa at pag-ibig ng Diyos. At ang awa at pag-ibig ng Diyos ay walang iba kung hindi ang ating kaligtasan.
Ang iahon tayo at hanguin tayo mula sa kamatayan patungo sa buhay na walang hanggan. Isang buhay na kailanman hindi na matatapos pa. Isang buhay na wala ng mga sakit at karamdaman. Isang buhay na wala ng pag-iyak at pagtangis. Isang buhay na ganap, isang buhay na kasiyasiya, at isang buhay kapiling ang Diyos sa kaluwalhatian. Kaya nga anong sabi sa ating ebanghelyo? Yung inihanda ng Diyos para sa atin, wala pang isa man sa atin ang nakakita. Wala pa ang isa sa atin na nakarinig. Wala pa ang isa sa atin nang nakaalam. Kaya nga kung may isang bagay na dapat excited tayong lahat, yan ay walang iba kung hindi ang mapunta tayo sa langit. Ma-excite tayo kung ano ang inihanda ng Diyos sa mga taong naging tapat, sa mga taong naging mabuti, at sa mga taong naging mapagmahal. Mga kapatid kay Kristo, hindi tayo makakaakyat sa langit kung hindi natin tatanggapin at susundin ang salita ng Diyos. Kaya nga ang paanyaya sa atin, hindi lang basta makinig, kung hindi isabuhay natin ang salita ng Diyos. Isabuhay natin ang mga aral ni Jesus Nazareno. Hindi lang basta natin siya tatanggapin, kung hindi paghahariin din sa ating puso at kalooban. Alam po ninyo, ilang araw na lang at magbabago na tayo ng kalendaryo sa ating simbahan. Sa darating na linggo, papasok na tayo sa panahon ng Adbyento, ang pagdating ng Panginoon. Kaya bago natin isara ang kalendaryo o isang taon na nagdaan sa kalendaryo ng ating simbahan, ang panawagan sa atin, patuloy na pananampalataya kay Jesus Nazareno, na sa darating na bagong kalendaryo ng ating simbahan, mas lalo pa nating pagtibayin at palalimin ang ating pananampalataya sa salita ng Diyos, ang ating pananampalataya kay Jesus Nazareno.
Dahil si Jesus Nazareno lamang ang nag-iisang daan patungo sa Diyos Ama, patungo sa paraiso, patungo sa kahariang inihanda sa lahat ng naging tapat, naging mapagmahal, at naging mabuti dito sa lupa. Amen. Purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na Poong Hesus Nazareno.